Good morning guys! Welcome back to my channel. Ito na po. Andito na po ang mga sagot sa lahat ng mga katanungan ninyo about kay Kalingap Dan. Hindi na kayo magwo-worry sa, sa kanyang love team, love team ngayon. Ito na po ang mga paliwanag ni Kuya Brooks sa kanyang anak. Ang mga status ni Kalingap Dan ngayon, ipapaliwanag ni Kuya Brooks ang kanyang ama. Ito na po, pakinggan natin.
Ayan po, may pag-usapan po tayo sa status ni uh, Kalingap Dan, ano? Sige po, pag-usapan po natin ang, ano, ang uh, sitwasyon ni uh, Kalingap Dan. Ayan po, maganda ang pag-usapan natin kung ano ang katayuan o kalagayan ni Kalingap Dan sa sitwasyon ngayon na marami po nagtatanong. Yung po nagtatanong dyan po, sila po ay uh, wala na po sila at yun, wala na po sila. Kaya si Mel po ay okay na po siya. Siya po ay uh, nakabubong na po. Wala po nangyari ngayon kay Kalingap Dan. Basta po, single na po si Kalingap Dan. Yun po ang totoo. Siya po ay single na. Ng comment, baka meron kayong gustong itanong ano ang sitwasyon na ngayon ni Kalingap Dan, Mel, ano, sa kanyang uh, G F, ano. So, sila po ay uh, single pareho, si uh, Miss Mel at saka si uh, Kalingap Dan. So, basta po, sa ngayon po, ang masasabi ko lang, pareho po silang single. So, basta ang masasabi ko lang, sila po ay parehong single. Ayan. Po, pareho po silang single po, si Miss Mel at si Kalingap Dan. Puro po sila, pareho po silang single. Wala na po sila.
Oh, ayan na guys. Naliwanagan na tayong lahat, di ba? Wala na nang hadlang sa love team, love team ngayon ni Leche Flan Girl at ni Kalingap Dan. Single na si Kalingap Dan. At maayos naman ang ilang paghihiwalay ni, ni, ni Mel. Okay po. Dito pa nagtatapos ang aking video. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye po. To God be the